Kumusta po sa inyong lahat? At syempre, annyeonghaseyo, welcome sa ating pag-aaral ng Korean. Ngayon, pag-uusapan natin yung mga salita at pangungusap para sa mga pang-araw-araw na gawain. Tamang-tama to kung baguhan ka pa lang o kung naghahanda ka para sa EPS TOPIK. So, handa na ba kayong matuto? Tara, simulan na natin!
Okay, ito po yung magiging flow ng lesson natin. Uunahin natin yung pagbati, tapos dadako tayo sa mga vocabulary para sa daily routine. Pagkatapos niyan, aaralin natin yung isang napaka-importanteng grammar, tapos kung paano magsabi ng oras, at pagsasama-samahin natin lahat sa isang sample conversation bago tayo mag-final review. Simple lang, di ba?
Ayan, umpisahan na natin. Unang-una sa lahat, syempre, ang pinaka-basic at pinakamahalaga sa kahit anong lengguwahe, yung pagbati. Ito, ika nga, ang unang hakbang natin para makapagsimula ng isang usapan.
Pakinggan niyo pong mabuti at subukang ulitin. Annyeonghaseyo. Dahan-dahan, annyeonghaseyo. Isa pa, annyeonghaseyo. Ito po yung pinaka-common at magalang na paraan para sabihin hello o kumusta sa Korean. Tandaan niyo to, kasi lagi niyo itong gagamitin.
Okay, ngayon naman punta na tayo sa mga verbs o pandiwa. Ito yung mga salitang kailangan natin para mailarawan ang mga ginagawa natin sa buong araw. Isa-isahin natin.
Ang una nating salita ay ironada. Ulitin natin, ironada. Isa pang beses, ironada. Ang ibig sabihin nito ay bumangon o gumising sa umaga.
Ang susunod naman, 아침을 먹다. Ulit, 아침을 먹다. At isa pa, 아침을 먹다. Ito naman ay nangangahulugang kumain ng almusal.
Pagkatapos kumain ng almusal, marahil tayo ay papasok sa trabaho. Sa Korean, yan ay 회사에 가다. Ulitin natin, 회사에 가다. Huling beses, 회사에 가다. Pumasok sa trabaho.
At syempre, pag nasa trabaho na, tayo ay ilhada. Dahan-dahan, ilhada. Ulit, ilhada. Ang ibig sabihin nito ay magtrabaho.
Pagsapit ng tanghalian, 점심을 먹다. Sabayan niyo ako, 점심을 먹다. Isa pa, 점심을 먹다. Ibig sabihin, kumain ng tanghalian.
At pagkatapos ng mahabang araw sa trabaho, tayo ay 집에 오다. Ulitin natin, 집에 오다. Last one, 집에 오다. Ito naman ay umuwi sa bahay.
Pagdating sa bahay, baka gusto nating yorihada. Ulit, yorihada. Isa pa, yorihada. Ang ibig sabihin nito ay magluto. At sa pagtatapos ng araw, syempre, kailangan nating jada. Simple lang, di ba? Jada. Ulitin natin, jada. Ang ibig sabihin, matulog.
Mahusay! Ngayong may mga bago na tayong salita, ang tanong, paano natin sila gagamitin sa isang pangungusap? Dito na papasok ang isang napakahalagang grammar point.
So, paano nga ba natin gagawing isang buong pangungusap ang mga salitang tulad ng mokda o kada na nasa dictionary form pa lang?
Dito pumapasok ang ayo, oyo, ending. Ito po yung idinurugtong natin sa dulo ng isang verb para maging magalang ito at para mapakita na nangyayari siya ngayon o present tense. Ito yung pinaka-common na ginagamit sa pang-araw-araw na usapan.
So, paano to gamitin? Simple lang po yung rule. Titingnan nyo lang yung huling vowel ng verb stem. Kung ang huling vowel ay a o o, ang idadagdag natin ay ayo. Halimbawa, yung gada magiging kayo. Ngayon, kung kahit anong vowel maliban sa dalawang yon, oyo naman ang idadagdag, tulad ng mokta, nagiging mogoyo. At may special case po tayo. Lahat ng verbs na nagtatapos sa hada ay palaging nagiging heyo. For example, yung yorihada ay nagiging yoriheyo. Ganun lang po siya kasimple.
Okay, ang galing! Marunong na tayong bumuo ng simpleng pangungusap. Ngayon, lagyan pa natin ng dagdag na detalye. Pag-usapan naman natin kung paano sabihin kung kailan nangyayari ang isang bagay.
Unahin natin itong napaka-importanteng salita, jigum. Ulitin natin, jigum, isa pa, jigum. Ang ibig sabihin nito ay ngayon.
At para namang sabihin ang eksaktong oras, ginagamit natin ang particle na e. Idinidikit lang ito sa dulo ng salitang pantukoy sa oras. Halimbawa, kung gusto mong sabihin na at 11 o'clock, sasabihin mo yan na yol hanshie. Ulitin natin, yol hanshie. Ganun lang.
Ayan na! Ngayon, subukan nating pagsama-samahin lahat ng natutunan natin mula sa mga salita, sa grammar at sa oras sa isang totoong usapan.
Okay, pakinggan natin. Unang linya, 투안 씨, 지금 뭐해요? Dahan-dahan nating ulitin. 투안 씨, 지금 뭐해요? Ang ibig sabihin niyan, Tuan, anong ginagawa mo ngayon? Pansinin niyo po yung paggamit ng salitang 지금 na nangangahulugang ngayon.
Sumagot si Tuan, 텔레비전을 봐요. Ulitin natin ng dahan-dahan, 텔레비전을 봐요. Ang ibig sabihin, nanonood ako ng telebisyon. Dito mapapansin nyo na yung verb na boda ay naging 봐요, gamit yung ayo ending na pinag-aralan natin kanina.
Ngayon, may isa pang tanong. 몇 시에 점심을 먹어요? Ulitin natin ng mas mabagal. 몇 시에 점심을 먹어요? Ang tanong niya ay, anong oras ka kumakain ng tanghalian? Pansinin niyo po ulit yung particle na e na nakakabit sa 몇 시 o anong oras.
At ang huling sagot ni Tuan, 12시 30분에 먹어요. Dahan-dahan, 12시 30분에 먹어요. Ang sabi niya, kumakain ako ng 12:30. Dito, kitang-kita ulit natin yung particle na e na nakadikit sa oras at yung 먹다 na naging 먹어요. Malinaw na malinaw, di po ba?
Wow, ang galing! Ang dami nating napag-aralan. So bago tayo matapos, balikan natin lahat para mas tumatak sa isipan natin. Ready na ba kayo sa final review?
Okay. Para sa huling pagsasanay, babasahin ko lahat ng dahan-dahan. Uulitin ko ng dalawang beses. Pakinggan niyo pong mabuti at subukan sabayan. Umpisahan natin sa vocabulary. 일어나다, 일어나다. 아침을 먹다, 아침을 먹다. 회사에 가다, 회사에 가다. 일하다, 일하다. 점심을 먹다, 점심을 먹다. 요리하다, 요리하다. 자다, 자다. 지금, 지금. Ngayon yung mga pangungusap naman. 지금 뭐 해요? 지금 뭐 해요? 12시 30분에 먹어요. 12시 30분에 먹어요.
At dyan na po ang nagtatapos ang ating lesson para sa araw na ito. Sana marami kayong natutunan. Huwag po kayong hihinto sa pag-aaral at lalo na sa pagpapractice ah. Hanggang sa susunod, 다음에 또 만나요!